Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
What's up mga kautol, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, tayo po galing sa Linang at nagbinta nga po tayo ng ng upo po sa school. Ay ano, yan ang ganda po ng panahon. Yan ang init po ba? Ay din po tayo ngayon sa Kalumpang kay Nanay Bianan. At tayo, tayo po ay ano, magta magpapain po ng tain. Yan ang ganda po ng ilog din. Yan ang ano po ba? Yan ang yan ang liit po ng ilog. Ay sabi ko kay Tatay Bianan na hihiramin ko kanyang tain at uh, ako po magpapain sa hipon. Yung po bang Imelda, Imeldang hipon. Ayan, hindi po, takin po, gagayak muna yung uh, tain po. Ito po si Jewel, nandito rin. Ano po yung tain. Hmm. Yan, atin pong ipapain ngayon. Mga kotol, ito po yung ating nabaak na. Ito po yung ating susunugin para po bumango po yung bao. Para pupuntahan po ng uh, ng hipon po. Mga kotol, prepare na po natin. Ito po yung pain natin. Ito po, kalangan. Para po may kainin po ang ating uh, hipon. Yan, sa loob. Yan po. Nasa loob na. Tapos ito po ating lalagay dito. Ito po yung pinakang uh, lock po. Lock. Yan. Lock. Para po hindi siya mabuksan. Yan. Yan, ganito po. Hindi siya karakara. Yan mga kotol, kompleto na po. Yan, lima po are. At dahil yung iba po ay sira na, medyo matagal na rin po rin nakaista ka rin kay tatay na rin. Yan.
Ah, mga kotol, dala ko na po ring uh, pamain po sa hipon. Yan, kasama ko po si Utoy, anak po ni Nanay Bianan, si Kuya Jimuel. Yan.
Kamusta po?
Yun. Magandang hapon daw, Utoy.
Magandang hapon po.
Yun. Para po ida ko yung dala ko na yung tain. Kaya alam ba mga kotol, ang dag-im. Bah, ano ka Utoy, kaya kaya? Dadagan na natin ng patong malaki, ano?
Kaya.
Oo, oh, dagan na lang, ano? Andun po kami, malapit na po kami din sa inyo. Ah, mga kotol, nandun na po tayo. Sa ilog po ng Kalumpang. Ah, parang gabi sa loob mga kotol. Nakakatakot. Nga, ang ganda ng tubig, Utoy. Virgin na virgin na forest yan, Utoy.
Mm.
Yan po. Yan po ang kanilang tubig. Ah, tama po ang mga baliti. No, tabi po. May kiraan po, hindi po namin ikaw kita. Ito, dahan-dahan din eh. Medyo ano dyan, tagilid. Ang ganda rin yun. Aray! Ang mga kautol. Oh. Ganda oh. Virgin na virgin na forest to. Ah, dyan na po tayo mga kautol. Kapit yung papain na rin. Kailangan po ay dagdagan po natin ng bato. At dahil papalakas po ang ulan. Ah, mga kautol, pangalawa na po ari.
Para po hindi ito ma... Ito po protection nyo itong bato. Para po hindi siya maanod. Ah, mga kotol, pangatlo na po are. Yan ang kanila pong lugar mga kotol, ay napakalinis po. Ang barangay Talumpong po. Napakalinis po ng tubig. Talagang ah, yan, daming hipon. Siguradong bukas po ari. Suswerte-swertihin ay. Ano ito eh?
Mm.
Dito nga po mga kotol, wala pong ano. Wala pong problema sa sa pang-ulam. Ay, sipag ka lang. Ah, mga kotol, pang, pang-apat po ari. Ba. Ang bato. Kailangan malaki ang bato. Para hindi madala. Ah, mga kotol, panlima na po ari.
Ah, mga kautol, last na po ito, pang-anim po. Ah, mga kautol, na ipain na po namin lahat. Yung anim na piraso. Bukas na maaga po ay papandawin. Namin dalawa ni Utoy. Yun, si Utoy. Sa likod. Anong ganda po ng kanilang ilog dito. Napakalinis po. Yan, oh. Hmm. Ganda. Talaga pong ano yun. Hmm. Meron tayo pong hipon. Ah, magandang umaga po mga kautol. Ay, tayo po ngayon ay nandun na uli sa sa ano po? Sa sa Kalumpang po, tayo po yung mga mandaw na. Kahapon nga po kami nagpain ng dalawa po ni Ute, kaya lang po si Ute tulog pa. Anong oras lang? Alas sais lang po ng umaga. Yan. Tayo po yung mga mandaw kung marami pong huli. Ang ating pinain na sa hipon po. Tain. Ayan, kumain na po ba kayo? Kumusta po? Ah, talagang ito parang malaki ang tubig mga kautol. Ay, labo. Labo ang tubig. Hmm. Malakas ang ulan sa ibabaw. Ay, labo naman. Hmm, lumabo. Oh, makikita kaya natin yung ating pain. Ay, lumabo mga kautol ang ating tubig, oh. Ay, anong lago. Hmm, laki ng tubig. Ako po uling bira.
Yan ba? Yan mga kautol, oh. Nasa loob po. Ang dami din, oh. Kita niyo po ba? Yan, nagapang katang. Yan, ang laki ng tubig mga kautol ba? Talagang. Ito po, pangalawa, mga kautol. Ah, meron din sa loob. Laki po ng tubig, oh. Parang ano tayo ngayon mga kautol. Lumaki po ang tubig sa Ilaya, eh, kaya lang eh. Kala ko yan ang ganda at yan ang linaw po ba naman kahapon. Ay lumakas ang ulan. Ay yun. Lumabo, mahina po yung ganyan. Pangatlo na po ito mga kautol. Ito na po yung pang-apat mga kautol. Dami. Sa loob po, kinig mo. Yan po, oh. Ang laki. Mga sa loob na galaw, oh. Yan. Yan, oh. Buksan mga kautol sa loob, sa ano, bahay ng tatay. Yan, okay na naman sa loob, oh, nagalaw. Kaya lang puro katang mga kautol. Umulan kasi. Laki ng tubig. May hipon, isa hipon.
Pang-anim ito mga kautol, pang-anim. Ah, mga kautol, ari po. Oh. Alang, alang inala. Oh, ano. Pagkadami. Katang. Hindi ko expect mga kautol, gawa po ng umulan ay. Yan ang laki. Yan. Yan po. Ayan, aram alang angin po, alang ang. Utol, ari po yung huli ko. Ah, hindi ko expect ay. Puro katang naman. Dami. Yan po. Bumaha po ay nanay sa bundok. Huhugasan niyo po mga kautol. Oh. Yan. Exotic.
Ay.
<laughs> Yan mga kautol, tatanggalin niyo po yung talukap.
Okay, doon sa lalagyan, wala na ba?
Lagyan po ng itlog. Yan. Saka crispy fry po.
Ano, crispy fry.
Piprito daw po sabi ni tatay.
Yan bang konting.
Crispy fry. Yan mga kautol po. Piprito na po. Talagang nala po. Ako na tatay.
Oh.
Yan. Pritong katang. Exotic. Yan mga kautol, yari na po, luto na. Tayo po'y ang gawa na rin ng suka. Sausawan po.
Agat ng dila ang ano, ang sili.
Yan, sarap pala nito.
Mhm, ang sarap nga. Matigas lang.
Patikim lang. Ano yung lasa?
Ah, panalo na ano.
Kung nakakatakot kainin naman.
Hmm, ah, ay parang ganun na kuya kay amay kanina.
Ang sarap po. Mm.
Yung na talagang nalagutok.
Yun po. No, ah.
Ay katang ay masarap ito.
Ah, tay.
Hmm.
Yan, sarap po kahit tikyo.
Ay, ay, kakain nga kahit matigas.
Ang kakain po.
Ay talagang.
Mm.
Kahit walang ngipin, kain.
Oo, kahit walang ngipin. Basta masarap.
Ang sarap po.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Nalangot-ngot. Tikyo, nalangot-ngot din ba ikaw?
Mm.
Nalangot-ngot po ay.
Nalangot-ngot din.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.